Dai na nakapalagpas sa otoridad ang target sa ikinasar na buy-bust operation sa Barangay Rawis sa siyudad ng Legazpi. Kan P D E A Regional Office Bicol katuwang ang Legazpi City Police Station, alauna beinte ning hapon kasudma. Binisto ni P D E A Assistant Regional Director Aida Ferolino ang sospek na si Dexter Luyon Itularak, singkwenta y dos anyos na residente kang siyudad ning Naga. Na-recover sa posisyon ni Luyon ang sarong dakulang plastic sachet laog ang pigtutubudan na shabu na may gabat na sanggatos gramo o two hundred forty mil pesos ang estimated value. Apwera sa droga, na-recover man ang ginamit na boodle money sa operasyon.
Ito kasing si Dexter, sir, nagpapahanap daw siya ng bagsakan o mga katransaksyon dito sa Legazpi City, dito sa Albay, kasi gusto niyang expand ang kanyang business, gusto niyang mag-establish ng network. And then, ito nga, nakahanap siya yung ating mga operatiba. Originally, yung transaction nito is uh, malapit sa Gaisano, pero tumawag or nag-text yung ating subject na magpapahinga daw muna siya sa may pension house, kaya doon na lang daw muna, doon sa malapit sila magkaroon ng transaction sa Rawis.
Pigkukonsiderar man kan P D E A si Luyon bilang high-value individual on illegal drugs na dati naman na nakulong huli sa pagkakaimbwelto sa droga.
Legazpi City po, we have seventy barangays at lahat na po niya na-cleared. Ang sixty-six po ay drug cleared. Ibig sabihin, nag-undergo po sila ng barangay drug clearing program and the four other barangays ay sila po ay na-confirm as drug-free. Sa makatwid po, wala na pong drug-affected barangays dito sa buong Legazpi City.
Sa parehong syudad, arestado man ang sarong tulak ning droga matapos na magpositibo sa ikinasar na buy-bust operation kang Legazpi City Police Station asin P D E A Bicol sa Purok kwatro Barangay treinta y dos San Roque, alauna singkwenta ning hapon kang nakalihis na Lunes. Binisto ni Police Executive Master Sergeant Joseph Aringo kang Legazpi City P N P ang sospek na si Prinol Malaga alias Cabayo na residente kang nasambit na barangay. Nakuha sa posisyon kan sospek ang tulong plastic sachet laog ang pigtutubudan na shabu na may gabat na treinta y otso punto singko gramo o two hundred sesenta y dos mil two hundred treinta y singko pesos ang market value.
Ining nadakop ming suspetsado, bali runner lang ini kang talagang target kan operation. Ngunyan, ining target kang operation, allegedly, ini ang pigbabagsakan kang mga shabu na ali sa Muntinlupa. Dakulang tabang sa publiko ining ginibo kan samuyang kapulisan, ta kung dai po ini ni siguro na na bypass o nadakop, siguro itong nasa posisyon ngunyan kang suspetsado na pinagtitiwalaang shabu, siguro dakul pa kaitong magiging biktima, most especially sa mga estudyante talaga.
Parehong naampang ngunyan sa kasong pagbayular sa Section five asin eleven Article two kang Republic Act nine one six five ang duwang suspitsado na parehong himas rehas sa Legazpi City Police Station. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.